Huwag kang pumayag na lumilipas ang buwan na hindi ka nakapagbayad ng utang o hindi ka nakabawas sa utang mo. Okay, Gilibers, pag-usapan naman natin ngayon, paano nga ba tayo mag-transition from O F W to becoming an entrepreneur? Sa lahat ng O F W gusto maging entrepreneur, eto na yung paraan. There are six steps, okay? So, first step is, itama natin ang takbo ng isipan natin. Mula ngayong araw na to, iba ng takbo ng isipan mo. Yung laman ng utak mo, ng isip mo, dapat lagi nang may numbers. Yes, numbers. Magkano, ilan? For example, nagpapadala ka dito sa Pilipinas. Alam mo dapat, magkano bang kailangan talaga nila? Yun ang dapat mong ipadala. Hindi na pwede yung estimate lang. Hindi na pwede yung hindi sakto. Dapat sakto ka nang mag-isip kung gusto mo maging entrepreneur. So for example, nandyan ka sa abroad ngayon. Dapat tinatanong mo lagi, magkano bang masusobra ko dito sa kontrata ko na to? Magkano maiipon ko a month? Magkano lang ba dapat kong gastusin? Dapat ang isipan mo is punong-puno ng numbers inside. Kung gusto mo maging entrepreneur. Kasi alam nyo, sa mundo ng pagninegosyo, I just realized talagang is more on numbers. Numbers, numbers, and numbers. Kung if we don't care about numbers, huwag ka na magnegosyo. Alright? So, second po is, kailangan po nagbabawas ka na ng utang. Yes, ngayon pa lang, kung ika nasa second year ka na, gusto mo in five years, magnegosyo ka na, tapusin mo unti-unti ang utang mo. Kasi it's impossible for us to succeed in business na marami tayong utang. Kasi kung marami kang utang, kumikita ka sa negosyo mo, pinababayad mo lang ng utang. So, ang gawin mo ngayon, kung talagang seryoso ka sa pagiging entrepreneur, magbayad ka unti-unti ng utang mo. Utang A, utang B, utang C, ilista lahat. Then, gawa ng paraan, at least monthly nakakabawas ka. Huwag kang pumayag na lumilipas ang buwan na hindi ka nakapagbayad ng utang o hindi ka nakakabawas sa utang mo. And number three, mag-ayos na tayo ng sarili natin. Kung talagang gusto mo magnegosyo, ayusin mo yung sarili mo. Alisin mo ang bisyo, alisin mo yung masasamang isipan, masasamang gawain, alisin mo yung sobrang stress sa sarili mo, yung mental health mo, ayusin mo, yung katawan mo, alagaan natin. Kasi para tayong lalaban sa gera eh. Tandaan natin, ang pagninegosyo is a war. So pag lumaban tayo sa gera, kailangan mentally ayos tayo. And kailangan malusog din ng katawan natin. So ngayon pa lang, kahit three years pa, after three years ka pa magninegosyo, ayusin ang sarili natin. Okay? Meron dapat itama, gamutin ang high blood natin, gamutin ang diabetes, gamutin yung mga sakit natin. Kasi merong labang magaganap. And number four, kung talagang gusto mong mag-transition, Sa pagiging entrepreneur, hindi lang sarili ayusin mo, kundi ang pamilya mo. Ibig sabihin po, turuan mo rin ang mga membro ng pamilya mo na magkaroon ng sariling income. Example, nasa abroad ka, yung asawa mo, <laughs> ay, sorry po, <laughs> yung asawa mo, easy lang natin, yan. Ganyan ka lang, rockstar. <laughs> Yung asawa mo, kailangan marunong kumita. Marunong din kumita. At yung mga anak mo na pinag-aaral mo dito, kailangan matuto rin silang kumita na. Kasi pag nagnegosyo ka, walang kita asawa mo, walang kita mga anak mo, lahat kukuhanin sa negosyo nyo, baka mahirapan ka. So dapat sanayin, ayusin pati ang pamilya, hindi lang sarili. Yan ang preparations talaga sa pagninegosyo. Alright? And next po, pero bagay, magkape muna tayo. Nahirapan po. <laughs> Ang layo po ng kape delivers. Eh, makuha natin. <laughs> Kape tayo. Next, mag-ipon tayo. Tatlong klase ang dapat mong ipunin kung gusto mo maging entrepreneur. First, kailangan pag-ipunan mo ang at least three months budget ng pamilya mo dito sa Pilipinas. Halimbawa, umuwi ka ngayon. For the next three months, secured na yung panggastos nyo. Kung fifty thousand naman, secured ang one hundred fifty thousand nakatabi para sa pamilya mo yon. Okay? And second pala, kailangan meron kang emergency fund. Yan ang dapat mong iniipon. Kahit mga fifty thousand emergency fund, okay na. And third, kailangan yung puhunan mo, iniipon mo. Kaya tatlong klase ang account mo. Tatlo ang pinaglalagyan mo ng pera. Pang-budget for your family, emergency fund, at iyong pampuhunan. Para wala tayong uutangin pag-uwi sa Pilipinas. Bayad mga utang natin, may panggastos tayo, meron kang puhunan, hindi ka mangungutang ng puhunan mo. And next is start small. Kung may naipon kang pampuhunan mo, hundred thousand, mag-test ka muna ng ten thousand. Kung food business yan, itry mo muna ang ten thousand. Then unti-unti, pag nakikita mong kikita to, itong negosyo na to, ito na yung gusto ko, magdagdag tayo ng puhunan. Alright, Gilliver, sa atin po lahat, O F W, magta-transition ka na to becoming an entrepreneur, dapat may baguhin tayo sa sarili natin. And we can help you. P M lang sa personal F B nito. Let's go, let's go! Kape po tayo. Kape po. <laughs>